So dahil malamig ang panahon ngayon guys, ay magsasabaw tayo for today's video.
Assalamu
Assalamualaikum, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuting kalagayan tayo palagi.
And
For today's video guys ay magluluto tayo ng sinabawang ulo ng salmon. So meron tayo ditong tubig, sibuyas, kamatis at saka yung luya.
pinapakuluan
Pinapakuluan ko lang siya guys at pagkatapos niyang kumulo ay nilagay ko na yung ulo ng salmon. At nilagyan ko na rin siya guys ng gulay katulad ng ano ng broccoli at saka yung talong. Nilagyan ko din siya guys ng konting lettuce.
nilagyan
Nilagyan ko na rin siya guys ng black pepper powder, asin, konting magic sarap at niluto ko siya guys ng mga five minutes. And that's it for today guys. Please follow for more and shukran for watching. Masalama. Ingat po tayong lahat.